Panay bahing din ba ang pusa nyo at palaging basa o laging may discharge ang ilong ng pusa nyo? Tapos yung mata nila ay mamula-mula tapos matamlay din na talos ayaw gumalaw at makipaglaro? Wala rin siyang ganong kumain. Signs na nga ito ng pagkakaroon ng sipon ng inyong pusa. Kung natry mo nang ipatingin siya sa vet, Pwede re sa tahan ka lang niya ng mga antibiotics na aabot ng halos dalawang buwang inuman kaya malamang ay mabigat din ito sa bulsa. Kaya narito ang ilang home remedies na pwede nyong gawin para makatipid and at the same time, napaka-epektibong paraan para mawala at maywasan ang pagkakaroon nila ng sipon. Proper Ventilation Buksan ang inyong mga bintana pero make sure lang na hindi makakalabas ang inyong pusa. Yung sapat lang na makalabas pasok ang hangin sa inyong bahay. Kung marami kang alagang pusa, mainam na i-isolate ang pusa mong may sakit sa isang well-ventilated room. Vaporizer or Steam Humidifier Ang vaporizer at humidifier ay nakakapagpaayos ng congestion at nakakatulong na umaliwalas ang kanyang pag-inga dahil sa steam nito. Mainam na gawin ito for 5 to 10 minutes, dalawang beses sa isang araw for better result encourage feeding. Para mapilit niyong mapakain ng pusa niyo dahil nga karamihan sa mga pusa na masama ang pakiramdam ay walang gana kumain, mainam na ang ihahanda niyong pagkain ay yung may nakakaayang amoy. Ang problema nga lang dahil nga may sipon sila, nawawalan sila ng sense of smell. Kaya kailangan ay matatapang ang amoy ng pagkain nila gaya ng mga canned tuna at sardinas. Ganyan din, dapat din ay bigyan sila ng maraming tubig. boost their immune system gaya sa ating mga tao kapag may sakit tayo humihina din ang ating immune system kaya sa mga ganitong pagkakataon mainam na mag-take ng probiotics para mapalakas ang kanilang resistensya ang vitamin C din ay malaking tulong sa inyong pusa na makarecover sa kanilang sipon ng mas mabilis pero mainam na palaging kumonsulta sa inyong vet bago kayo magpainom ng mga gamot sa inyong mga pusa clear their eyes and nasal discharge. Ang kanilang mga mata at ilong ay patuloy na magkakaroon ng discharge dahil na nga sa masamang pakiramdam niya. Kaya dapat ay palagi itong punasan at linisan upang hindi sila mahirapang makakita. Ang isa pang paraan na nalaman ko para makatulong mawalan si puno yung mga pusa ay paggamit ng luya at hanit. Gaya ng mga mabubuting dulot nito sa kalusugan ng mga tao, meron din pala itong magandang dulot sa mga pusa. Magpakulo lang kayo ng luya at ipainom ito sa inyong pusa. Pwede rin namang honey na may kaunting tubig. Kahit isang kutsara lang bago sila pakainin ay okay na. Gawin ito hanggang sa mapansin mong nawawala at nababawasan ang kanilang discharge at nababawasan ang kanilang discharge sa mata at ilong.